Si Benny ang Bubuyog at ang Halakhak na Hardin. Si Benny ang Bubuyog ay kilala sa kanyang nakakatawang sayaw gamit ang kanyang stinger na gustong-gusto niyang ipakita sa Halakhak na Hardin. Ang hardin ay puno ng makukulay na bulaklak at masayang mga insekto na nagtitipon para sa Wiggle Show ni Benny. Nagbibiro si Benny at pinapatawa ang lahat sa kanyang sayaw. Isang araw, dumating ang grupo ng malulungkot na mga uod. Nawawala sila at hindi alam kung paano makakauwi. Agad na nag-isip si Benny at ginamit ang kanyang mga biro at nakakatawang sayaw upang mapasaya sila. Di naglaon, ang mga uod ay tumatawa na ng todo at nakalimutan nilang sila ay nawawala. Sa kanilang mga ngiti, nagpasya silang manatili sa Halakhak na Hardin hanggang sila ay maging mga paru-paro. Tuwang-tuwa si Benny na nagkaroon siya ng mga bagong kaibigan at ang hardin ay naging mas masaya sa araw-araw na tawanan. Aral, minsan, ang pinakamahusay na paraan para tumulong ay ang magdala ng kaunting tawa sa buhay ng iba.